Ko. Tapos punta ka sa kliniko. Nakatagpo kami ng napakabait na doktor sa ano ni Sister Eloy,
Doktor.
Ginabay ni Lord.
yung pinipre-over nila ako.
Mm.
Wala naman akong kakilala sa PGH. Tapos sabi ng mga tao doon, di ba ang daming tao sa PGH, pila-pila. Ang sabi ng mga tao doon, mabuti ka pa, ano, Nay, na ano ka kaagad, ng doktor kami, ilang araw na kami dito, doon na sila sa gilid na
Mm.
Mm.
natutulog, naghintay, mga taga Bicol sila.
Oo, ganun talaga noon.
Di ba mabuti daw ako
Oo.
Antay talaga.
na ano kaagad ako.
Sa labas lang, no?
Nung gabi, ginabi kami. Ayaw ko nang pauwi ng doktor, kailangan daw ioperahan na ako kasi malapit na raw ang puputok. Pag pumutok na raw, malalason ako, mamamatay ako.
Mm.
Natakot yung mister ko, sabi niya, sige, sige na dok, paano to, wala kaming kapira-pira. Ang doktor na nagsabi na ako na bahala lahat, pero sa totoo lang,
O, tingnan mo.
Ginarantor kayo ng doktor.
oo, gatas lahat-lahat, para lang maano
Amen.
Galing, no?
ako, maoperahan. Tapos, paano yan, Dok? Hindi namin alam kung ano kaming ward. Ako na nga bahala kasi naawa daw sa akin kasi nakita niya ako putlang-putla. Payat na payat ako.
Oo.
Halos yung puro dilaw na yung mata ko.
Mayayat siya.
Tapos, hinang-hina na ako. Tapos, mga ilang araw, di nakiusap yung asawa ko na umuwi muna kami, Dok. Tapos, umuwi kami, binigyan kami ng isang araw. Pinabalik kami kinabukasan, kailangan daw opera. Paano yan, Dok? Wala kaming kapera-pera. Ang kulit naman ninyo, sinabi na kami na lahat. 5 sila, isang consultant. Tapos tiningnan ako, saan ka ba nakatira? Sabi ko, sa Tondo po kami. O sige, sige, kami na lahat. Kami ayaw mo pa, anuhin kami na galing pa kaming abroad. Sabi ganon.
Diba?
Oo, ang ganda ng, ano, ng doktor.
Ang galing naman ng ano ng doktor
Priority care.
Tapos nung nga ilang linggo sila nina ako ng dugo, nabulyaso pa.
talagang.
Kaya inabot ako ng isang buwan kalahati sa PGH. Pero may singkong duling, wala kaming binabayaran. May nagbibigay pa sa amin ng pera.
Amen.
Minsan umiiyak yung mister ko.
Amen.
Magdasal ka, umiiyak ako, inaiyakan ko yung anak ko dahil maliit pa anak ko, grade 1 pa lang. Walang mag-asikaso, ang nag-asikaso yung mga pinsan ng mister ko. Diyos ko Lord, sabi ko, kung kukunin man ninyo ako, maraming maraming salamat. Kung hindi naman, maraming maraming din salamat. Tapos, nung mga kinabukasan, pinapanik na yung, anong gusto mo, sabi ng consultant, anong gusto mo? Kukuha pa ako ng madre, pari, o pari na lang para mangumpisal ka. Tapos, binibindisyon ako kasi nung 11 a.m., ooperahan na ako. Tawag nila doon, ano, yung kakatayin na.
Sana sinabi mo na bless ka na.
Oo.
<laughs>
Sabi ko, sige po, nagpaakyat sila ng pari at saka madre.
Nagdasal ako, sabi ng pari, magdasal ka ng isang ama namin. Saka yung, ano ba yun, sampalataya ba yun?
Luwalhati.
Oo,
Saka
Mm.
sumasampalataya. Luwalhati.
tatlong Aba Ginoong Maria. Nagdasal ako, tas umiyak ako, tas sige, manghingi ka na ng tawad, lahat ng kasalanan mo, sasabihin mo.
Mm.
Alam mo,
Mm.
Amen.
pagkatapos, inanuhan niya ako ng rosaryo, sinabitan. Tas, kasi kinabukasan, alas 11 ng umaga, uoperahan na ako.
Amen.
Tas, nung mga 10:30, umakyat din yung madre. Sinabitan naman ako ng parang ganito, Sister Eloy, ito
Miraculous
Medal.
oh, ito
Oo,
medal.
oh.
Medalyon.
medal. Medallion.
Oo, ito kay Sister
Mm.
Medal.
Eloy, yung binigay sa akin nandun sa, sa Santo Niño, sinabit ko.
Mm.
Hanggang ngayon nandoon pa, pati rosaryo ng PGH.
Mm.
Yun, nung pinasok na ako sa operating room, may Mama Mary na malaki doon sa pintuan. Ang laki niya, nakaganon, no. Tapos bigla naman akong nahinto doon dahil doon sa chike na kay Ira pa.
Mm.
Binigyan kami ng pambayad ng pang-operasyon, 20,000.
Mm. Guarantee letter.
Mabait din yung mag-oopera sa akin. Si Dr. Kowa. Maliit siya na babae. Sabi niya, bakit nahinto ka rito? Ako mag-oopera sa'yo. Umiiyak ako, sabi ko, Dok, yung chike ayaw nilang tanggapin. Teka, teka, diyan ka muna. Kinausap niya yung chike doon sa cashier.
Cashier.
Bakit? Kawawa naman yung pasyente ko, ganyan ganito. Alam mo yung Mama Mary sa pinto, para siyang inano ako.
Mm. Umano, parang tinawag yung attention mo.
Ang bait ng, oo,
Mm.
Oo.
tinawag, ay inano niya, pinagalitan kasi malapit lang, ilang hakbang na, nandun yung cashier. Ay, sorry po, Dok, sorry. Galit na galit yung doktor. Kawawa naman ang pasyente ko, orasan niya. Ooperahan na siya. Huwag kayong ganun, sabi ganun.
Mm.
Pinagalitan niya yung mga cashier.
Pinaglaban ka.
O pinaglaban ako ng doktor.
Mm.
Kasi gano'n naman yun eh. Pag nag-ano ang doktor na sagot ko yan, hindi ka nila para i-hold
Sagot niya yan. Oo.
Oo.
Wala na.
na hindi nila alam.
Hanggang sa huli yan.
Mm.
Kaya nagagalit, pinagalitan sila ng doktor, ba't kaya hinold eh, may go signal na siyang mag-oopera siya.
Mm.
Oo.
Tapos pinagalitan niya, sabi niya, yung cashier, sabi niya, eh kasi po, Dok, may nag-ano sa amin, hindi, basta ako
Yeah.
Ah, wala kasi wala kayong down
bahala. Doon ako
Masisingit
payment.
nahinto.
siguro.
Nahinto ako sa Mama Mary, papasok na. May Mama Mary kasi sa PGH, ang laki bago ka papasok sa operating room.
Siya hindi nila yung schedule ang opera kung wala talagang ano.
Nakahubad-hubad na ako, yung tinakpan lang ako, nakabalot lang ako ng
Mm. Go signal.
Mm.
kulay blue. Talagang
Oo.
Yung pang ano sa
nakaano na ako, Diyos ko, ang sakit.
Ready ready na.
operating room.
Oo, isinalubong ako ng doktor. Naghintay na pala siya. Mabuti na lang daw, lumabas siya.
Oo.
Sabi niya, pinuntahan niya, teka, teka. Tapos nung pinasok na ako, umiyak na ako, naririnig ko na yung mga gunting.
Mauudlot na.
Pero nakita ko, ang dami nila, lima sila. May planggana, umuusok yung mga tubig.
Oo.
Pinapakaluan nila.
De-sterilize.
Naka-sterilize.
Oo. Oo.
Tapos ito na, nakaayos na ako, sabi nung doktor, sige, taas mo yung paa mo lahat. Di na mataas, bigat na ng katawan ko. Tapos tinagilid ako.
Kasi may nakaano ka na ng
Anesthesia na.
Oo,
anesthesia.
Kasi nga, pinagilid Na siya eh.
inano, Indiksyonan ako dito, oh. Tapos may nilagay sa akin bakal. Tapos wala na, natulog na ako. Alam mo, ginising nila ako.
Mm.
2:00 na madaling araw, sabing ganun.
Mm.
Sabing ganun, "Ate, ate, gising ka na," sabi ng dok. Ay, ano, andam, gising ka na, okay ka na. Tapos gumanon ako. Alam mo, nakita ko pa, Mama Mary, nakaganon siya.
Amen.
Amen.
Tapos sabi ko, puti ang nakita ko.
Provided ka talaga. Sinamahan ka talaga.
Tapos umiyak
Mm.
Oh.
ako. Tapos sabi ng nag-opera sa akin si Dr.
Hindi balahibo ko. Mm.
Kowa. Hanggang ngayon nakilala pa nga ako eh.
Mm.
Pagka pumupunta ako doon. Pero ano na, isang taon na mahigit hindi na ako pumupunta. Kasi maayos na eh.
Salamat sa Diyos, no?
Tapos nung ano, umiyak siya sa akin, inano niya ang kamay ko, sabi niya, "Alam mo, awang-awa ko sa'yo," sabi gano'n ng doktor, si Dr. Rokoa. Inaano ka pa nila doon, hinintay ka pa sa pintuan, pinaghintay para kung hindi ako lumabas. Talagang nanggigigil ako, sabi niya. <laughs>